Alas 10 kaninang umaga nang dumating si Davao City 1st District Congressman Paolo Duterte sa tanggapan ng COMELEC sa loob ng Magsaysay Park. Pero hindi siya naghain ng kanyang Certificate of Candidacy para sa 2025 midterm elections. Sinamahan lang niya ang kanyang anak na si Rigo Duterte sa paghahain ng kandidatura bilang konsehal ng unang distrito ng Davao City. No comment naman ang sagot ni Paolo nang tanungin siya kung tatakbo ba siyang senador. Bagay na nauna nang sinabi ng kanyang kapatid na si Vice President Sara Duterte. Giit ng kongresista, pag-uusapan pa umano ng kanilang pamilya kung ano-ano ang kanilang magiging plano sa eleksyon.
Pag nahuman ang storya namo nila Mayor Rudy, Vice President Inday ug ni Mayor Basti, mag-meeting man mi karong taod-taod.
Sa ikalawang araw ng filing sa Davao, wala pang naghahain ng COC ng pagkaalkalde at vice-alkalde.